Hello sa inyo! And for today, mga apat na araw na namin dito sa Bukid, sa province. After nung last vlog ko, yun yung nanghuli kami ng mga, ay nanguha kami ng mga talaba, mga shells. Ito yung hindi na ako nakapag close ng vlog ko. Tapos kasi may nararamdaman kasi akong hindi maganda. Yung paa ko, namamaga siya. Ang dami. Maraming kumagat sa akin na hindi ko alam. Or dahil nga hindi ako sanay. Dahil first time ko nga, tibang nanghuli ng mga ganun talas. Yung lumusong sa tubig doon. Pero dagat yun. Pero sa mga gilid-gilid nga, hindi ko alam. Basta may kumagat sa akin ang dati. Ngayon pag-isip ko, namamaga na talaga siya. Ah, may ipapakita ko sa inyo. Tapos ngayon, ang vlog natin is, iikot tayo sa lupa ni Mother. Actually, lupa ng Lola yun. Pero pinag-share na ni Lola sa mga anak niya. Eh, sampu silang magkakapatid. So ngayon, gusto ipakita ni Mama yung mga tanim doon sa kanyang area. Tapos ngayon, kukuha kami ng buta, ka, ay buta tuloy. <laughs> Bota kay Mama. Kay Lola pala. Ito, oh.
Asa sa kayo?
Ayan. Wait lang, baka ma- ma- madiscussion na naman ako. Ayan. Mahiram tayo kasi nagmedyas na ako at nagleggings. At diba yung medyas ko, oh, diba? Kakaiba. <laughs> Hiram lang din yun. Ay, tara na. Ako ang hasyendera dito. Pamaypay at boots. Dito ang shortcut, guys. Tara. Muntik na yan. Come on, guys. Come on. Hindi, iikot tayo sa lupa ni Mama, sa area ni Mama. Pero dahil nga, gubat pa to, kailangan natin maging maingat. Kasi marami mga insekto, baka mamaya madagdagan na naman yung pamamaga ng paa ko. Aray ko. Ito, oh, gabi to, oh. Ito mga to. Matama ako, di ba gabi to?
Oo na.
Gabi yan. Na hindi pa nakakaalam kung ano yung puno ng durian. Ito ang puno ng durian. Ito, ito yung bulaklak.
Nay, kamrinda, kam, kamrinda ini eh. Dai kinaburak, nay.
Ito yung bulaklak ng durian. Ganyan.
Kinaburak.
Yan. Ang dami. Oh, eh, oo nga, ma. Ang dami.
Ang dami lang. Swerte ng Brenda.
An pag nagbunga yan, bongga.
Tayo sa atin.
Maano to, native na durian?
Native yan.
Native. Ah, yun ang favorite ko eh. Native. Mama!
Ang kabayo?
Ang kabayo! <laughs> Yung outfit niya kay Lola lahat yan.
Ang karwahe, nakaready na ba?
<laughs> First time din niya dito. First time din niya. First time namin mag-ikot actually. Kasi hindi, pag pupunta kami dito, hindi kami nag-iikot nga.
Dili na mo na Big na burak. Agoy, sa sarap.
Ala, natutuwa si Mama kasi may mga bunga din yung durian niya.
Big na burak.
Yung sa area niya, may durian din daw siya. So ngayon, check natin. Kasi akala ni Mama, yung dur- durian lang din nakita namin kanina, eh, may bulaklak. Eh, hindi niya napansin na may bulaklak din yung durian niya.
Hala. Nako, ang dami na sa baba lang.
Ayan, tuwa-tuwa si Mother, oh.
Ah.
Dahil maraming bulaklak ang kanyang durian.
Hala. Pakilo, dali na ko.
May mga maliliit na banana.
Oh.
Mga dwarf na coconut yan. Kailangan na talaga siyang damuhan ba?
Mahal sa ito pa nato mga tanong noy na mga hupi.
Kasi pag hindi mo to dinamuhan, tingnan mo nangyayari, oh. Masyado na matataas.
Noy, niya na durian noy apel ko no noy iyan noy.
Yan, nakikita niyong puno na yan, mangga yan. Sabi ni Mama, kaidaran daw nila yan. Parang nasa fifty plus na yan, fifty years. Diba? Masap lagan ng bahay dyan, oh.
Pakilo, it...
Alam mo itong, alam nyo, itong mangga ni Mama na mangga, masyadong mataas.
Hindi, ibig sabihin, hindi mabunga siya kasi madilawan siya.
Tapos alam nyo, magandang lagan to ng tree house eh.
Kasi ito durian ko pa daw itong isa sabi ni nanay.
Hopefully, hopefully, pag nagkaroon ako ng pera, palalagyan ko to ng ma-, ah, tree house na maliit. Ito yung parang papag lang dyan sa taas. Kasi tingnan mo, maganda yung sanga-sanga niya, oh. Matibay. Tapos ito, durian na naman yan. So yung po, area ni Mama, may dalawang durian. Tapos the rest, kasi the rest na tanim dito is mga coconut. Kasi ito yung pinagkakakitaan ng lupa ni Lola. Nagkokopra siya. Anong mo? Yung ano, yung linya ng mga ano?
Oo.
Paano mo nalaman?
Sinurvey nga ito. Siya nga kasama mag-survey, kaya alam niya.
Ah, okay. Ito na.
Ah, at saka may palatandaan, ayan oh, yung stick.
Mga nakata may mga nakatago kasi na ano, yung malalaman mo na ito yung area nila. Kasi yun ang question ko, ma, paano mo nalaman na ito yung area mo? Kasi nga, wala akong nakikitang mga linya-linya.
Pero si iyan kaya para ma...
So, ito kamuting kahoy, oh. Bagong tanim nila mama. Pinataniman ni mama. Ito, saging.
Ha?
Kailangan namin anuhan to.
Wa mo yan kuan eh, wa mo.
Kailangan ng pondo para ma, ano ba?
Wala mo kuan eh. Sa eh.
Para sa ganun maanuhan to ba? Matanggalan ng mga damo ba? Kasi hindi kakayanin ng... Ito kasi, siya rin yung taga-maintain dito sa lahat ng lupain nilang magkakapatid.
Napatay.
Ito oh, makahiya. Diba ang alam ko parang binebenta to dati nung COVID time. Yung makahiya. Dito sa pinupulot lang na ano lang siya. Oh, <laughs> tumitiklop siya sa sarili niya. Oh. Tanan! <laughs> May flower, oh.
Para maka makakuan ka diyan, maka No, di ano to
Kukuha kami ng tambis. Pipitasin na namin yan. Pakinggan niyo yung sound. Diba?
Ano ka panungkit ba?
Yung sound na narinig niyo? Grabe ang buhay ng probinsya, no?
Babae ni Roman.
Yan, oh. Tanggalin namin to parang panungkit ng Makopa or tambis. Sila na yung pinakuha ko. Umupo na lang ako dito kasi hindi na kaya. Masakit kasi yung paa ko nga dahil namamaga. Kaya umupo na lang ako. Sa may-ari po ng tambis, ito po yung mga nangunguha ng tambis po ninyo. <laughs> Kaya po lagi nauubos yung tambis nyo dyan. <laughs> Charot lang. Sa tita, sa tita namin yan. <laughs> Kaya walang problema. Pinapakuha niya talaga. Ito yung prutas na nakuha sa, sa bakod. Ito yung kaninang pinitas nila, o yung tambis. Tapos yung suha, kuha lang, pitas lang din sa may likod. Ah, diba? Libre yung prutas namin dito, ha? Kain tayo. Yan to. Lagyan natin ng asin. Asin. Nilagyan ko ng asin, oh. Hmm, sarap. Ang tabi. Nakailaw. Hinugasan ko na. Tamis. Ang sarap talaga kapag nilalagyan ng asin. Hmm, sarap. Hmm. Ayan. Hmm. Tapos ngayon, time check natin is, ala, nasira yung cutex. Nagpa-cutex ako pero nasira to, oh. Nasira. <laughs> Nasira. Nagpa-cutex ako ngay-, nagpa-cutex kami lahat dito ng mga babae. Nagpa-home service lang kami. Kasi nga, diba, galing kami ng, diba, nangunga kami ng talaba kahapon. So, yung kuko namin lahat, ang dudumi. Ang putik-putik, lahat ng mga putik nandun sa kuko namin. Papakita ko sa inyo yung pamamaga ng paa ko. Ito yung nangyari sa paa ko. Ayan, oh, namamaga talaga siya. Pero ito, nilag, hindi to ano ha, nilagyan to ng parang herbal na dahon. Yung, yung piga niya. Kaya siya naging color brown yung aking paa. Tapos ito, oh. Ito naman. Ito naman yung namamaga din. So, see, yung paa ko. Ganyan ang nangyari. Para siyang dinosaur. So, kwento ko sa inyo yung nangyari sa paa ko. Kasi nga, diba, lumusong kami sa may dagat nung nag-low tide na siya. Sa mga gilid-gilid lang, hindi kami lumabas, sa bu-, bukana lang siya. So ngayon, nung lumusong kami, maputik pala yun sa baba na yun. Yung malambot siya, hindi ko, tapos pag lumusong ka na, hanggang half ng binti mo yung, ang dami lamok, yung lumulubog. So ngayon, lumubog ako doon, hanggang sa nagkakami kami, hindi ko nararamdaman. Tapos nung umahon na ako, dahil putik naman, so hindi mo alam kung sino na yung kumakagat sa'yo. So, paghugas ko ng paa, nangangati yung mga paa ko ba. Hindi ko alam kung ano yung kumagat sa paa ko. Pero for sure, ako maliit na insekto lang yung naitim. Maliit na insekto na itim. Hindi ko alam kasi hindi ako familiar sa mga insekto dito. So, kinamot ko siya. Una, parang kagat lang siya ng lamok. Kagat ng lamok.
Tapos kinakamot ko kasi makati talaga, ibang iba yung kati niya. So kinamot ko ng kinamot, parang nasa, mas nagiginawa na ako pag nakakamot ko siya na nakakamot. Tapos later hanggang sa napansin ko, namama, yung isang parang kagat ng lamok, parang lumalaki na siya ng lumalaki. Tapos kagabi na natulog na ako, sa madaling araw, sobrang kati niya talaga. So kinakamot ko siya. Hanggang sa paggising ko sa umaga, hindi na ako na, nagising ako ng maaga. Ng mga alas sais, bumangon na ako sa sobrang kati ng paa ko. Pagkakita ko, ganun na, namaga na talaga yung paa ko. Nabubored ako. Gusto kong tingnan ko ano yung ginagawa nila doon sa baba. Kasi kanina umaga, diba? Pinakita ko, uh, ano tawag yun? Pin-, umikot kami kanina doon sa lupa. Sa area ni Mama. So ngayon, um, inutusan niya sila Romano na mag-ano, mag tanggal ng mga damo. Mabawasan. Putulan lang ba? So tingnan natin kung ano nang nangyayari doon. Alas ko ito ganito maluwang para sa hindi masakit sa paa. Ma, ano na? Medyo maaliwalas na. So, ganito na yung nangyari, oh. So, diba kanina hindi natin makita yung puno ng kamoteng kahoy? Kasi nga, maraming damo ngayon. Wala na, oh. Natanggal na yan, oh. Ayan. Pinagpuputol na laki. So, kitang-kita na yung kamoteng kahoy. Ayan, oh. Continue pa rin sila doon, oh. Oh, diba? Ayan. Marami na silang naputol, oh. Tara, balik na tayo. Kasi, hindi ako pwedeng pumunta na doon kasi nakatsinelas nga lang ako. Anyway, guys, i-end na natin tong vlog. Ah, wait lang. Ang dami makahiya. Ang makahiya, diba? May mga tusok-tusok yung makahiya. Ang dami dun, oh. Tika na ako dun. Anyway, guys, yun lang. And thank you for watching and see you again on my next vlog. Medyo, I think, I think short vlog lang ito. Diba nagpaalam na ako kanina? Pero papakita ko sa inyo. Naghiwa si Lola ng mga pangsahog sa binignit.
Iwaon ko daan ini ng
Ang, ang binignit ba may, may gabi din la?
hmm, para maalapot.
Ha? Ah, ayun. Gabi, kamoteng kahoy, kamote.
Karlang.
Tapos bukas na yung iba.
Karlang ni Karlang.
Ay, ang, eh, oh, Carla, ga, gabi la. Tapos ito kayo, saging, oh, tanim yan nila. Tama ba ako la?
Saging, kamote.
Ya, yung saging la, diba, ano yan? Yung tanim nila, tanim dito?
Hmm.
Oh, diba? Ganyan. Tapos bukas na yung ibang panahog. Niready lang ni Lola para bukas na din yung binignit. Si Mama, busy magluto ng ginataang
Gabi.
gabi pala. Ewan ko ano yung ginataang. Alam ko lang ginataang lang.
Gabi ang kanon, ang sudan.
Ang sama na. La, ang alam ko lang ginataang langka, pero ginataang gabi, hindi ko pa natatry. Pero for sure kakain ako ng gata. Yung sabaw nun.
Yung katas. So ako ngayon, wala lang. Wala akong pulis dito sa kusina. Hindi ko forte ang kusina. Maglilinis lang ako ng bahay, okay ako doon. Actually, nagwalis na nga ako kanina. <laughs> Yun ang contribution ko dito. Ah, di ba? Malinis na ang sahig. Ah, yan ang contribution ko. Ang maglinis at mag-arrange lang, alisin yung mga kalat. Ah, di ba? O bakit may ma... Ay, ito. Kalat ko pala to. Mamaya na yan. Yun ang contribution ko. Yung kapatid ko, contribution niya magwalis na sa <laughs> kwarto. <laughs> Tulungan na lang natin si Lolang maghiwa. Kawawa naman. Mukhang mongoloy lang eh.
Balik ka torti som sinire.
Pila man ang binigit la?
Tengan ko anak.
Te ng ano, mangkok?
Oh.
Ha? Ah, kaya. Ilang mangkok magagawa natin la?
Marami pa ito.
Ah, akala. Bibenta ko yan.
Kamu si Romano magsuroy ka mo.
Pati si Manoy kasama.
Mm.
Tara.